Bumaba ang poverty rate ng bansa sa nakalipas na dalawang taon. Base po yan sa datos ng Philippine Statistics Authority. Ayon naman sa NEDA, kabilang sa mga nagbunsod nito ay ang pagbubukas ng ekonomiya ng Pilipinas matapos ang pandemya. Yan ang ulat ni Noel Talacay.
Hindi sapat ang sampung libong pisong kinikita ni Aling Candelaria sa pagtitinda ng prutas upang matugunan ang lahat na pangangailangan kahit pa tatlo lang ang miyembro ng kanyang pamilya.
Tama lang, tama lang po sa pagkain. Maliban doon, wala na po. Kasi po hindi naman average po ang income ko na iuwi eh.
Isa siya sa twenty-five point two four milyong Pinoy na nananatiling mahirap o katumbas ng twenty-two point four percent ng ating populasyon sa unang anim na buwan ng twenty twenty-three. Pero ayon sa Philippine Statistics Authority o P S A, bumaba ito kumpara noong twenty twenty-one na nasa twenty-three point seven percent sa kaparehong panahon. Kung pamilya naman ang pagbabatayan mula sa eighteen point zero percent na pamilyang Pilipinong mahihirap noong twenty twenty-one, bumaba din ito sa sixteen point four percent ngayong twenty twenty-three o katumbas ito ng four point five one million poor families.
Base sa datos na ito, ang poverty incidence among families ay naitala sa sixteen point four percent. Ibig sabihin, one hundred sixty-four sa bawat isang libong pamilya ay maituturing na mahirap noong unang anim na buwan ng twenty twenty-three. Samantala, sa parehong panahon noong twenty twenty-one, ito ay nasa eighteen point zero percent.
Ayon sa NEDA, hindi nila inaasahang bababa ang poverty rate sa bansa dahil na rin bumilis ang inflation rate ng bansa. Paliwanag ng NEDA, tumaas naman ang kita ng bansa dahil sa pag-usad ng ekonomiya matapos itong maapektuhan ng COVID nineteen pandemic.
The decision to fully open the economy and lift all COVID nineteen restrictions in the countries starting in twenty twenty-two has allowed us to recover from the unprecedented combined impact of the pandemic and the government's policy responses to the crisis.
Ayon pa kay Balisacan, tinututukan din ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior ang pagtugon sa pangangailangan ng mga mahihirap na Pilipino upang mapaangat ang kanilang pamumuhay, tulad na lang ng pagpapatupad ng cash assistance, fuel subsidy, one-time rice allowance at food stamp programs. Ito rin ang mga rason sa bahagyang pagbaba ng poverty rate sa bansa.
We are in a hurry, uh, to, to get speed up the implementation of this program. We want to ensure that, uh, the benefits of growth will be felt by, uh, by everyone.
Ayon kay Balisacan, nakatutok ngayon ang administrasyon na maging single digit ang poverty rate ng bansa sa twenty twenty-eight. Noel Talacay para sa Bayan.